Psst, kabayan, may magandang balita kami para sa inyo. Gusto niyo ba malaman? Tara! Naghahanap ng bagong aplikante ang Canada at Poland. Kahit nasaan man kayo sulok ng mundo, baka ito ng pagkakataon nyo. Ikaw ba isang truck driver? Chef? Welder? Cleaner? Electrician? Nag-aantay ang Poland para sa'yo. Oh, punta naman tayo sa Canada. Tara! Ikaw ba isang baker, carpenter, beautician, kitchen helper, forklift operator? Naantay ka na ng Canada. Ano pang inaantay nyo? Bumisita lang kayo sa aming website w w w dot just migrate now dot com at fill upan nyo lang yung form para magkaroon kayo ng libreng consultation. O paano? Kita-kita tayo lahat sa Canada o kaya sa Poland. Una na ako ah.